Hilig nyo rin ba ang sumayaw para maging fab and fit? Yung dinadaan sa pag-indak ang pag-ehersisyo. Yan ang Zumba instructor gaya ni Zin Paul Francisco na makakasama natin ngayon. Good morning, Zin!
Hello, ma'am.
Zin Paul, yes.
Good morning po.
Oh. Ikwento mo naman, paano ka napunta sa ganitong career?
Actually, before kasi na nagda-dance lang ako dito sa community hanggang sa meron akong friend na instructor na then na-encourage niya ako mag-Zumba para kumita rin ng instant income, ganyan. And then, yun, na nag-license ako ng Zumba na way back in 2013. Yan. Then, yun, continuous na po yun.
Tagal na.
Yes.
So, 10 years ka ng Zumba instructor.
Yes, as a license po.
Oh, ngayon ko lang nalaman, may lisensya din pala ang pagiging Zumba instructor.
Yes po.
Akala ko basta pag marunong kang sumayaw, marunong alam mo yung mga steps, paano mag-Zumba, pwede ka nang maging instructor.
Yes, kasi kailangan po i-communicate mo yung sarili mo, yung tinuturo mo sa ano, sa mga clients, sa mga ano, para yung benefits saka yung tamang exercise maano nila, makuha nila.
Hindi pala ganun.
Kasi all ages po 'to eh, kahit matanda, bata, yes, pwede.
Pwede.
Kaya lahat po pwede siyang ano, kaya na medyo maganda as before na aerobics, puro exercise lang.
Paano naman kumikita ang isang Zumba instructor?
Once na nag-take ka ng license, pwede mo na siya i-market. Ngayon, as of now, nasa 1,000 per hour.
Per hour?
Yes.
Per tao ba yun? O Per grupo?
No. Isang per group. Per ano po, per session po.
Per session?
Opo.
Kahit ilan sila doon?
Yes, opo. Meron po tayong tinatawag na meron tayong community, meron tayong corporate, it's a private, yan, tatlo po yan eh. Yung sa community natin, yun po yung mga barangay.
Yes.
So, sa corporate natin, ayun po yung mga company.
Company.
Yes. Sa private, ayun po yung mga subdivision, clubhouse. So, different rate po siya.
Ah, may iba-ibang rates pala.
Yes, opo.
Depende sa category.
Yes. Kaya mas maganda pag instructor ka, physically fit ka. Workout, kain ka ng healthy foods, yan. Tapos syempre, yung pananamit mo. Kasi although pagka Zumba instructors kasi, lalo na pag may mga event, kailangan naka-Zumba outfit ka po talaga.
Paul, for example, sa mga first time na sasali, sa mga first timer na magjo-join ng mga Zumba sessions, meron ba kayo na requirement or sinasabi na bawal yung ganito, bawal yung ganyan? Meron bang
Actually, Yes po.
limitation or restriction?
Meron din po talaga, lalo na sa mga beginners. Before kami mag-conduct ng klase, nagbi-brief muna po kami kung sino po ba yung mga beginners dito na ngayon lang po magte-take ng exercise, ng Zumba, na meron pong medical condition.
Ayun pala. Ganun pa.
Opo.
May briefing pala.
Yes po, opo. Ayan, Miss A, para mas ma-appreciate niyo po yung Zumba, turuan ko po kayo ng mga konting basic step lang po. Ayan, like warm up, para ma-feel niyo kung ano po yung Zumba ngayon.
O, sige. Huwag mo ako masyadong pahirapan, ha?
Yung NIA. Ay, hindi yan, ma'am. Tara, tara, tara.
<laughs> Okay.
Let's go, let's go.
<laughs> Parang matagal-tagal na akong hindi
Ayan, kailangan, tama-tama yan, ma'am. Kailangan yan para ma-stretch yung mga ano natin, muscles.
Okay, sige, sige, sige.
Okay, ready na kayo, ma'am?
Okay.
Okay, ready? Going to left and go 1, 2, 3, 4.
Gusto nyo bang manalo ng Coffee Negosyo Package? Kung oo ang inyong sagot, manood at makinig sa aming mechanics. Una, mag-post ng larawan or peg ng coffee shop na pangarap mo sa Facebook man o Instagram. Ang coffee shop na gusto mong makamit balang araw. Pangalawa, sa caption, ilagay ang iyong sagot sa tanong na, bakit coffee shop ang #NegosyoGoals mo? Pangatlo, siguraduhin itag ang @ButFirstCoffeePH at gawing public ang iyong profile o ang iyong post para ma-verify namin ang iyong pagkakasali o partisipasyon. Pang-apat, gamitin ang #BFC Negosyo Giveaway para mas makita ang iyong post. Panglima, ang owner mismo ng But First Coffee na si Miss Ana Magalona at ang kanyang team ang pipili ng may pinakamahusay na sagot na mananalo ng 100,000 pesos worth of Coffee Negosyo Package. Pang-anim, ang nag-iisang maswerteng mananalo ay iaanunsyo namin sa huling episode ng Negosyo Goals Season 2. Kaya siguraduhin manatiling nakatutok sa aming programa sa Negosyo Goals All TV every Sunday, 11:30 a.m. Good news mga kanegosyo! Extended ang But First Coffee promo until September 15. Keep on posting!